Alam mo ba kung ito naman kahit ba, hindi ko tatali ka na po ako.
Mga katropa, good morning! <laughs> Nakakuha na naman po kami ng bagaso. Ayan o. Binigyan kami ni Ayun, kay Kusal Poge, shout out.
Pala kay Kasal Poge.
Maraming salamat sa bagaso. Ay, kasama na, tatlo, apat kami. Kanina pa namin tinaga ito, madaling araw, madilim pa lang. Ayun, lumiwanag na.
Malalaki na yan. Dalawa na yan. Oh, hindi na lang ano, baka sabihin, kinuha ko inahan eh.
Eh, dalawa yan, oh.
Dalawa.
Ay, isa na pa.
Kita, tiga ba?
Isa na pala kay Unil eh.
Oo, oh, akapin na lang niya yun.
Oh.
Oh, yan. Sige na ba? Sige. Laki mo. Laki ng kakanain mo na yan.
Eh, marami huli ni pare na yan. Yung amin na yan, huli yan. Marami. Saka maganda yung ano dyan, bagaso.
Kanya pot mo.
Huh? Kaya, ayan ako, lakas. Malakas ang balakang ng isa na yun.
Hindi nga sa akin, papet, kulang pa sa amin, kaya hindi ko namin sinabad. Ganun pala kayo. Kung pare kumuha tayo, ay kami hindi ni Ene.
Oo.
Kaya mo ba yan?
At iaatang mo ngayon niya, kaya niya.
Iaabot ko ni pare. Hindi, ano mo to?
Binuhat.
Ito mo, ako nang babalik niya.
Sold na naman ang tatlong motor, tatlong kolong-kolong. <clears throat> Bumagsak kaya. Adaga, no? Nasa ulo eh. Sold na naman. Si Rosie, si Badya, si Barako.